Ay ho. Ohayo. Ohayo gozaimasu. Kaon tayo mais. Shout out pala Project. Mais mais kay wala man ta ti mahimo ron. Super dako ang mais ng ano, ng sweet corn ng Japan. Wala man ta ti ano ba. Kaya't mais lang para, pero bug-at sa tiyan. Dali lang ta mabusog. Tulog. Mother, shout out. Kaon kaon ko mais ni kay para pang ano ba. To, masyado mainit karon. Musulod ko sa ref. Pila to ka bilog kapon, lima. Kung saan nila pinalit to. Ang sarap. Kahit na ano lang, buhay na yung mga Pinoy. Ayan, mga migranteng Pinoy. Kulay Kayumanggi. Hindi naman itim, hindi naman puti. Mahining man. Kaya, shout out sa inyong tanan. Welcome to Kulay Kayumanggi. Karon masyadong mainit. Pero labanan natin yan sa matching cold coffee. Ito kasi yung brand ang masarap. Tsaka, wala nang ice. Sarap kasi ng ano, ng mais nila. Amo lang na yung pamahaw naman. Ang ano gani ang mais. Bug-at sa tiyan, tapos okay naman, healthy. Piso to ang isa. Isa ka bilog, piso. Sa mga Ilonggo dyan, shout out inyong tanan. Shout out pala kay Om. Ay, sa Pilipinas. Tapos wala pa ko balik, Om. Shout out nimo. Rita Malunggay, shout out. Cavite, kay Ma'am yan, at saka sa inyong mga uba, mga iban. Kaon tag mais. Wala nang dugay, oh.
Kay Dong Richard yan sa kan California. California ba? Shout out. Kay Bugs Las Vegas. Shout out. Budlay mo kan magstorya ang sige kaon ba. Lam tamay mo ani kaya ang mapakainit. Relax lang sa. Kay Box, shout out. Sabi, aga po, barang-barang init. Buson ko lang to kay basi mapanas ba. Sulod lang sa ref. Kay good day lang yung tanan. And babus.